Puspusan na ang preparasyon ng bayan ng General Mamerto Natividad para sa nalalapit na selebrasyon ng kanilang 58th founding anniversary na may temang Pamilyang Marangal, Dangal at Yaman ng Pamayanan. 2 araw bago ang kapistahan sa bayan ng General Natividad ay sinimulan na ng lokal na pamahalaan ng naturang bayan ang preparasyon sa pamamagitan ng paglilinis at pagdadamo sa kapaligiran, pagkakabit ng ilang mga posters at pagsasaayos ng mga banderitas. Kapansin-pansin na rin ang mga baratilyo na nakahilera sa gilid ng kalsada at may ilan-ilan na ring namimili. Ang kanilang founding anniversary ay may 3 araw na selebrasyon na magsisimula sa Sabado, June 20 hanggang Lunes, June 22. Ayon kay Municipal Executive Assistant Benjamin S. Manuel Jr., taong 1957 ng buwan ng Hunyo 22 nang ideklara bilang isang bayan ang kanilang lupain na dating bahagi ng lungsod ng Cabanatuan na ipinangalan sa isang bayaning general na si General Mamerto Natividad. Dagdag pa niya, kada taon ng kanilang selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa kabayanihan ni General Mamerto Natividad ay iba-iba rin ang kanilang nagiging tema.
Ito ay isang commemorate na pag-alala o pagbabalik tanaw o pagpupugay para sa isang bayani na isinunod sa pangalan ng aming bayan.
Ngayong taon ay patungkol at may kaugnayan sa pamilyang nagkakaisa ang kanilang tema na nagsisilbing ehemplo para sa ikauunlad ng kanilang bayan.
Kung ang pamilya po ng isang bawat bayan eh talagang magkakasundo at bigkis-bigkis sila, eh wala pong imposible para sa kaunlaran ng isang bayan kung ang nagkakaisa po lahat.
Samantala, narito naman ang mga aktibidad na aabangan sa pagseselebra ng anibersaryo ng bayan. Sa araw ng Sabado, June 20, nariyan ang Fun Run, Fun Games Family Games, Battle of the Bands. Sa araw naman ng Linggo, June 21, LGU Thanksgiving Mass, Fiesta Services at Look Alike. At sa araw naman ng Lunes, June 22, mismong kapistahan, Awarding of Plaque to Elected Officials, Medical Mission at Fireworks at Musical Jamboree.